Hi, love! So, maglilinis muna tayo nito, love. Magpa-brush tayo. Ito yung brush ko. Yan. Ay, ba yan? <laughs> Marami na kasing mga lapok. Anong tawag doon? Meron mga <clears throat> anong tawag yan? Nakalimutan ko sa Tagalog. Anong Tagalog ng lapok? Tagalog ng lapok nga. Yan, brushin natin kasi oh, ang dami na niyan dumi. Aray! Ang ingay-ingay ng mga kuwan dito, manok. Hindi nyo makita yung binabrushan ko. Transfer natin dito. Yan. Para makita niyo ano yung aking ginagawa. Yan. Ay, siya madilim. Tapos ito, isa na naman pagkatapos nito isa. Yan. Yan. Ouch! Ito naman isa. Ito. Ay, hindi niyo ako makita. Yan. Para makita ninyo ako. Ingay ng mga, ingay ng mga manok namin dito. Ah! Sakit ng aking likod. Ouch! Yan.